Ay, kunin ko na pala yung lagay. Lalagay.
Ayan.
Mamaya na, pagka ano,
Yan ah.
malibas na, baka lalabas sila lahat dyan.
Pahinga ka muna, nung.
Pahinga ka muna.
Uy, si Father, oh, panay ang picture.
Oo, kanila ako nagpicture.
<laughs>
Ito nung oh. Putulan mo lang ito.
Ayan, daan ng dogs. Daan ng mga dogs.
Tapos itupi mo ng konti ito. Tapos tanggalin mo ito. No.
Yan na yung palaisdaan ni Father. Oh, yan kanyang, ano, Cian Street.
Kala ko ba, ano, Cian and Len Boulevard.
Ah, Cian and Len Boulevard pa.
Tara, no, ito muna.
Ayan, oh. O, tingnan mo yung aking nilinisan.
Sa susunod, may upuan na yan.
Naka-boulevard pa siya, ha. Boulevard ng pag-ibig.
Sa Boulevard. <laughs> Oh, dito, saan ko ba ilalagay kay ate? Dito?
Eh, kahit dito, tapos dun yung isa.
Hindi, magkatabi na.
Oo nga. Hindi naman pwede dito sa pinyahan.
Wag. Wala pa lahat.
Uy, may bubunga na din yung pinya. May kulay pula na, oh.
Oo, meron na dyan.
Oo. Yan ang unang tinanim namin nung pinya.
Kaso nung corona yan, eh.
Hindi.
Corona yan. Yan yung mga pinagkainan lang natin.
Meron din ano dyan.
Ay, oh, may ano na, may buko na, oh.
Ah, yung may, ano, sa dulo ng pinya.
Oo. Nong, may paarko-arko pa yan, nong. Oh, daan na, nong. Ah. <laughs> Hindi ko pa natali. Dumating na kasi kayo.
Bugbilya sana, no? Kung maano ito, bugbilya, no?
Oo.
O kaya yung ano eh, meron, yung yellow bell.
Yung maganda din yun, nong.
Nong.
Oo, ganyan, ganyan.
Nong.
Oo.
Meron dong uway. Doon sa ibabaw niyan.
Mag-aano din ako nung nun, yellow bell.
Doon sa ibabaw niyan, nong.
Yung baging nga, yung yellow bell.
Oo.
Yung sa ibabaw niyan. Yan sa ibabaw niyan.
Oh.
May ganito.
Ayan na. Yung bahay kubo, hindi na siya ano.
Lagyan mo yan, nong. Tapos lagyan mo yan. Mahaba yun.
Yung tuyo na yan.
Oo.
Ang cabana.
Karugtong nito yun eh.
Ayan ang aming mga dogs.
Kaya, tapos dito isa.
Dogs gi.
Tapos lalagyan na lang natin ng kawayan na ganun nung na para ito to, tatali na lang natin. Ito, itali na lang yan eh. Ito nung, kahit pako mo to nung. Kaya
Yan yung
Kahit ito, kung ito, madali na lang siya, no?
tali, nalamtik.
Mamulaklak.
Oo.
Pwede mo na lang ito.
Hindi, kaya nga. Tapos yung lalagyan natin to ng ano, ng kahoy, di ba? Mamaya tayo, mainit pa. May aircon pa.
<laughs> Ala, nalasing.
Yung daanan. Nakatapos din.
May pa-flower pa yan.
Tayo, konti, mainit.
Dami. Yan. Oh. Yan na, nagdatingan na sila.
Oh, yun ang malalaki. Oh, ay, oh, lalaki.
Ala.
Nagtatawag na nung. <laughs> Oh, may mga parating.
Dami nila. Ayan, oh. Grabe, dami.